Hello mga Mars! Medyo matagal nga ako hindi nakagawa ng video kaya pasensya na mga Mars. Araw nga ito ng Huwebes at Biyernes. Halos dire-diretso dalawang linggo araw-araw bukod sa mga luto kong paninda ay meron din akong mga gawang pa-order. Kaya sa sobrang pagod ng katawan ni Mars ay hindi na nagagawang mag-vlog. Sa mga maliliit na negosyante katulad ko, syempre naghahabol din tayong makabenta o madagdagan pa yung ating benta sa araw-araw. Kaya sa araw na ito ng Huwebes ay meron akong pa-order na isang maliit na bilao ng lechon kawali.
one kilogram yung karne ng baboy dito.
Medium size na bilao ng kakanin, magkahati yung biko at sapin-sapin. Meron ding maliit na bilao ng garlic buttered chicken at yung dami ng manok dito ay mahigit isang kilo. At isang medium size ng special palabok. Ito lang yung mga kaganapan namin sa araw ng Huwebes at ang sumunod naman ay araw ng Biyernes. Napakainit talaga sa araw ng Biyernes. Mabuti na lang mga bandang mga alauna ng hapon ay biglang umulan, kahit papaano ay napawi ang init. Kaya lang sa mga oras na ito na umuulan, si Mister ay nag-deliver ng dalawang malaking bilao na special pansit bihon na may kasamang kanton. At eto nga yung mga ganap namin sa umaga ng Biyernes. Syempre pagkagising namin ni Mister, mga bandang alas sais na ng umaga ay inumpisahan na agad namin yung pagluluto sa aming mga panindang almusal. Yung ganitong oras ng pagluluto namin sa umaga mga Mars ay tanghali na talaga. Pero kaya naman kami tinatanghali ay gawa nga ng sobrang pagod ng katawan. Matatapos naman ako sa pagluluto hanggang sa mga ulam sa umaga ay alas otso na. At kapag naman bandang hapon yung pick up ng order sa akin, ay sinusunod ko kagad lutuin yung aking mga panindang ulam. Minsan pa nga mga Mars, may mga gising kami ni Mister na parang nakakatamad magbukas ng tindahan. Pero pilit namin itong nilalabanan kasi una, sayang yung benta sa isang araw. At isa pang dahilan na minsan talaga ay hindi kami nakakapagsara dahil meron kaming mga tanggap na lutong pa-order. Kaya nga ang sabi ko kay Mister na pass na muna tayo sa rest day kasi meron pa tayong mga nakapila na nakabuking na order. Pagkatapos ng order ay saka na lang ulit tayo magpahinga. At dapat talaga sa araw na ito ng Biyernes ay magpapahinga kami ni Mister. Kaya lang may biglaang order na hindi mo pwedeng tanggihan. O di ba? <laughs> Shout out kay Kuya Mando na hindi ko pwedeng tanggihan ang order. At baka magtampo, di ba?
Etong customer ko na ito ay kamag-anak ko po si Kuya Mando. Tapos matagal na talaga siyang umu-order sa amin. Etong order na ito ay para sa opisina nila. Ang may-ari nito ay taga-opisina. Sa kanya lang dinadaan yung mga order kasi alam nila na kamag-anak ko nga si Kuya Mando. Noon pa talaga ay pre-delivery at kami mismo ni Mister ang nagde-deliver kapag marami ang order. Pero ngayon, dahil nga sobrang busy na at marami nang nag-o-order, ay minsan hindi na nagagawang mag-deliver ni Mister. Through Grab Food or Lalamove na lang yung delivery.
At sa araw nga na ito ng Biyernes ay napakiusapan ko si Mister na siya ang mag-deliver dahil wala naman kami ibang gawang pa-order. At dito nga sa video ko ay mapapanood ninyo yung paraan ko kung paano ako maglagay ng mga toppings sa aking pa-order na pansit.
Yung ganitong pa-order ko na pansit mga Mars, yung pinaglalagyan na bilao dito ay nasa eighteen inches yung sukat. Ito na yung pinaka-large size na bilao ko. Malaki talaga siya at punong-puno.
eight hundred fifty pesos yung presyo ko sa ganito kalaking bilao. At masasabi ko sa inyo na napakasulit talaga yung eight hundred fifty ninyo. At yung dami naman ng pansit ay nasa isang kilo at kalahati. Kalahating kilo sa pansit bihon at isang kilo doon sa pansit canton. Yung karne na gamit ko na pang toppings dito ay atay ng manok na may kasamang karneng baboy.
Meron ding piniritong kikiam at ng chicken ball at etong mahahabang strip na scrambled egg. Pagkaprito ko sa itlog ay hinihiwa ko lang ito ng maninipis.
At pagkatapos kong ma-prepare itong dalawang bilao na order ng customer, syempre, ihahanda na yan para maisakay doon sa motor ni Mister at ma-deliver na rin.
Sa mga
Oras na ito ay hindi pa umuulan. At nang makaalis na si Mister para mag-deliver nitong pansit, siguro mga twenty minutes na ang nakalipas ay biglang bumagsak yung napakalakas na ulan. Siguro nasa alauna to alauna y medya yata nang bumagsak yung ulan at natapos ito ng mga alas tres. At inaasahan ko na na pagka-uwi ni Mister galing mag-deliver ay nabasa siya ng ulan.
At
Mabuti na lang dahil nang umulan ay katatapos lang kumain ng aking mga customer para sa pananghalian. Kapag ganito kasi mga Mars umuulan ay nawawala din yung customer.
Maganda yung timing ng pagbagsak ng ulan dito dahil una, nakabenta na ako at nakabili na yung aking mga customer. At eto rin yung oras na pakonti-konti na lang yung dating ng customer. Yun lang mga Mars. Salamat sa panonood. Follow for more and God bless.